Oh, ito pa kay Kuya Tony oh.
Nakauna ako eh.
Oh, <laughs> dami pala eh. Oh. Oh, grabe talaga. Uy. Oh, yan na, hinuli na. Laka. Laka, yan na, huli na naman. Ate Victor. Thank you, Master.
Shout out sa mga papaya anglers sa taga San Pablo.
Okay, yun.
Sa Fernando Pita.
Okay. Thank you, thank you kuya. Thank you. Uy, yan dun sa kabila huli. Ako bumiwas, doon na yung huli. <laughs> Yan mga tayo, nataba oh. Ginawa ko lang yung mga talbos na talbos mga tayo. Yan, sulit na sulit. Good morning, idol. Shout out. <laughs> Yan mga tayo, nakakuha si kuya oh. Ang galing ah. Oh, yan dun pa oh. Ah, grabe oh.
Yung mga padaan niya, nadadali nila.
Yan naniniksay oh. Yan mga tayo, ganda ng fishing spot natin ngayon. Andyan ulit yung mga ano natin oh. Mga kaibigan, mga taga Laguna. Tapos siyempre kasama si Kuya oh. Kuya Noel Vlog.
Shout out po.
<laughs> Kuya Noel Vlog.
Shout out sa mga taga Marikina. Subscribe nyo.
<laughs>
Kachoy TV, ay, Fishing Adventure.
Yon, thank you Kuya Noel. Nag-aalakardo na si Kuya. <laughs> Mga katoy, good morning, good morning po ulit sa inyo mga toy. <laughs> So yun. At ay magbibideo na mga toy, no? At di ko na kasi matiis. Yan, kasama ko si doon, si Kuya Tony. Kuya Tony, good morning! <laughs> At tapos siyempre kasama nila yung kanilang mga ano, yung mga irog. <laughs> Andun sila. Oh.
Yan, doon lang natalo si Kachoy.
Ayan. Hello po. Good morning. <laughs> Ayan mga toy. Pang ano ka na to mga toy? Pang lima. O yun oh, laki.
Shout out nyo po, Kachoy TV.
<laughs> Mga toy, oh, ang laki.
Subscribe.
Hindi ko na matiis eh. <laughs> Dire-diretso na yung harvest natin. Dito tayo ulit sa may Wonder Ilog, no? Yun. Yan tayo. Tapos napakarami natin dito. Sa dulo mga toy, ano, nandun yung mga taga Laguna Anglers. Sila kasi ano, Marlon, mga grupo niya. Tapos Marikina Anglers. Uy, nagkakagata na talaga kuya dun sa dulo. Nag-uumpisa na. Uy, grabe oh. Five fingers. <laughs> Uy, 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 uy. Tapos dito lang kayo mga toy sa ano, sa malapit lang sa ano, sa may tulay. Yan oh. Makikita niyo yung tulay mga toy dyan. Pakita ko sa inyo mga toy. Ayan ang tulay mga toy. Bagong tulay. Hindi na kayang tibagin niya mga toy ng ano, ng baha kasi solid na yan, solid na ano na yan, tulay.
Ayan, lalagay ko lang ito.
Konkreto na ba? Bakal na siya.
Bukas ba yan?
So yan, dito lang tayo mga toy, no? Samahan niyo po ako mga toy. Good morning, good morning po ulit sa inyo mga toy.
Ayan ko lang pae.
At wala sila Kuya Ronnie. Sila Sarge, Kabiwas nasa ano, nasa Bulacan. Tapos yung iba, sila kasi Michael ata, mukhang nag-ano sila, Basiko.
Nagbasiko sila. Saltwater fishing.
Ay, nakahuli na naman, oh.
<laughs> Meron naman. Ayan, kuha na naman ni Kuya Tony oh. <laughs> Galing talaga ni Kuya Tony mga toy. Nakadalawa na yung masulit. Ayan oh.
Wala, di ako pwede pandayo.
<laughs> Ayan oh. May iyawin na sila. Magkakatsinkok daw sila dyan sa may kubo. Di ba kuya, magkakatsinkok kayo dyan? Wow. Kuya, tinatakbo na yung floater mo kuya. La, isasangla na yung floater mo. <laughs>
Tinatakbo ng maliit.
Semi-bottom kuya gawin mo. Nakuha ko sa semi-bottom yung ano eh. Five fingers. Bayabas. Sa kabila. Iba-iba natin. Oh, grabe, laki talaga oh. <laughs> Ang galing ni Kuya Tony oh. <laughs> Ayan oh. Kuya Tony boy, galing talaga. Lalaki pati. Kuya Victor! Dito ka dali, nagkakagatan dito dali. Para meron akong kapkintuan. <laughs> Uy! Uy, yan na, hinuli na. Laka! Laka, yan na, huli na naman. Pati Victor! <laughs> Kuya Victor! <laughs> Ate, oh, may dumaan pang bangka oh. <laughs> Ayan, mga tay. Kasama rin si Kuya Victor dito.
Ah!
Good morning, Kuya.
Hello, good morning, good morning, good morning. Dito kami.
<laughs>
Nakadami ka kahapon doon.
Sa ano, Grand Swan?
Binibi sa Grandstand?
Nakarami ko kahapon. Dalawa kami ni ano.
Ni Papa Ed?
Oh, Papa Ed. Papa Ed.
Papa Ed, wala kami nakakuha.
Doon.
Oo.
Yung BSF talaga umagat pagka palubog, no?
Oo.
<clears throat> Sana.
Wala kasi ako ano kahapon.
Meron nga akong BSF, may konti lang. Oh. May BSF tayo, no? Update namin kayo mga kung kakagat dito. So sa ngayon, ano pa, bulate talaga eh.
Ay, sila Toktik. Taga Santolan.
Santolan, Quezon City.
Toktik ayun yung naka ay nasa dulong-dulo, nakatayo.
Ah. Oh.
Doon yun. Titinda rin ng bulate.
Ah, yung ba nagtitinda sa bulate? Magkano ano niyan?
Bumili ako 50 lang.
Uy, uy, uy.
Ah, kinakagat. Yan. Dami talaga maliliit.
Bumili ako 50 lang.
Okay na to kaysa walang nagpaparamdam. Diba?
Okay na yan, oo.
<laughs> Kaysa walang kang binibiwas.
Kaysa wala ka. Mababagot ka pag wala kang bibiwa.
Oo.
Ang daming kangkong dito.
Kuha na naman ako dito. Ay sus, Mariusip, ito na nga.
Ayun, oh.
<laughs> Kaliit-liit, oy. 25 cents. Grabe.
25 cents.
<laughs> Dapat mamiso man lang ano. Kasama ko kahapon. Ay, dumating kahapon yung mga taga ano, Darangan. Yan, may glove shot ka pala kila ano.
Saan doon sa...
Kila Michael, no, mga grupo ni Kuya Michael sa Grand Span.
Saan doon? Grand Span?
Oo. Iniwanan ko na yung bulat. Napakaraming dala ka bulati kahapon.
Bakit? Ah, binigay mo ron?
Oh, binigay ko na lang kasi ang dami nila eh. Eh, sa akin, bigla naman nag-iya kasi si ano na alas 2 daw. Ay, pabor din sa akin kasi ano nga, may binili ko ng ticket si ate sa Cubao.
Okay.
Muntik pa nga akong di umabot. Alas 5 may gitna ako dumating. Boss! Ha? Andito kuya?
Joy!
Ayan, boss. Good morning. <laughs> Ay, good morning.
Joy! Morning, morning, morning!
<laughs> Dito may nakagat na.
Punta si Joel, lumamas padang.
Meron na dun.
Asa si Joel?
Oo!
Sino yung mga yan? Kasama?
Hindi.
Asa si Joel nandun?
Andoon.
Joel, doon sa kabila.
Dami nakuha.
Oo.
Ay, grabe ko, sabi ko na nga.
Siya raon eh.
Sabi ko na nga ba, si Boss Joel na.
Joel na lumamas padang.
Boss Joel na naman pala nananawaya pa ka doon.
Oo. Wala nga dyan kami.
<laughs> Ando, ay dito sa kabila. Si amigo.
Andito si Amigo?
Hinanap nga siya eh.
Andito si Amigo?
Oh.
Ano lalim?
Ano? Ano lang siya? Ganyan no?
Nga.
Isang metro. Wow. Ito yung inaasahan kong umuli ngayon eh.
Maliit?
Itong tao-tao.
Ah?
Hindi naman nakakahuli. Dami nagbibinta ng bulati.
Oo. Yan ang ano ngayon. Grabe sa dami, oh.
Ang dami niya oh.
Kita mo sasakyan dyan, oh. Buti ako nakasingit ako dyan sa may aratilis. Ayun, dyan, oh. Unahan ng ano na yan.
Dalawang jeep nga eh. Dalawang jeep. Tapos merong taga Marikina yan sila Kuya Tony. Sa City Hall pala sa trabaho yung ngayon. Nag-ano rin sila, parang katuwaan ba.
Hindi nagkaanuan sila, magpipiknik daw sila dyan.
Alin ito?
Oh, sila. Kuya Tony, Noel. Ayan na. Mukhang binibira. Ganun yung kibit, maliit lang.
Uy.
Tapos dapat pukul dun sa gitna-gitna. Parang pagos siya.
Hmm.
Lahat at tinatakbo. <laughs> Uy, yan dun sa kabila huli. <laughs> Ako bumiwas, doon na yung huli. <laughs> Ba't ganun? Nakapisan din, Kuya Noel. Uy, oh.
Ano nga eh.
Ayos. Laki nun, Kuya Noel, ah. Malaki na yun. Oh, katulad ito, nachamba, no? Oh. <laughs> Kumagat pa to. <laughs> Kuya. <laughs> Sus Mariusip mga kasi. Nakadalawa na akong ganito. Ayan mga solid subscribers. Idol. Good morning idol. Shout out. <laughs> Shout out ka dyan. Yun.
Ano?
Oh yun, huli.
Nawala?
Parang si Butam yung iyo na.
Alin? Ay, sa kanya.
Yung sa kanya. Dali oh. Oh yan, huli. Kay Kuya Victor mga tayo.
Whoop, yeah, okay.
Fish on. <laughs> Yeah. Di yan na zero.
Hindi na zero, hindi na zero.
Unti-unti na yan kaya. Sunod-sunod na yan. Ano yan? 30 piraso. <laughs> 30 piraso yan. Hindi kayo niwala.
Sunod-sunod na yan, 30 piraso.
A few moments later.
Ayan mga toy, walang video. <laughs> So, laki oh. Kuya Prince oh, pwede na po Kuya Prince. Pwede na kayong pumunta dito. Hindi naman kinagat-gat eh. Bigla na lang itinakbo.
Ano kumagat sa bulate ko, patay na eh.
Ha? Ito, meron dito. <clears throat> Ganyan din nangyari kahapon makasama na, ay yung galing dito. Mga taga, ano, taga, tawag ito, Darangan. Patay din yung ano, bulate nila kahapon. Buti lang bulate ko kahapon talagang mangilo. <laughs> Kasi in-expect ko kahapon kasama natin sila ano, sila Christian, si ano, si Kuya Ronnie, sino pa yung ano, si
Pag ganyan kasi kahoy, malamig.
Sino pa? Kabiwas. Kabiwas talaga, wala talaga yun eh.
BSF yan dala.
Tapos sila kasi Michael, ay di naman natuloy.
Sino kasama nila ron?
Sila ano?
Naki-ano ko lang si Caro, si ano, si Dilmar kasi nag-video si nag-reel si Dilmar.
Si ano, Kuya Ronnie. Ngayon sa ano, Basiko?
Oo.
Kuya Ronnie. Tapos si Michael Borak. Si Nelski.
Si?
Ay, hindi na pala sa atin yun, ano? Humiwalay na nga pala yun. Si ano? Sila Ed Vlog. Pumunta ata dun. Yun ang usapan dun. Ah! <laughs> Wala, malungkot dito. Wala ka eh.
Teka.
Tahimik.
Scar.
Si Oscar ang mga to yan doon dumating. Tama na. Mga ano?
Di sais!
Mga 9, 10. Mga 10. Wala pa siguro. 10 ba? Ah, wala pa to. Mga 8. Walong peraso. Ito pa, pang 9. Huli rin sa wakas. Nay.
Nawala.
<laughs> Ah!
<laughs>
<laughs> Alaga. Kala ko malaki kasi naglaban. Baliktad pala yung tama. Kawawa, nakaw. Oh. Nabuntutan ka tuloy. Talagang di tayo makakuha ng magandang highlight nito. Kachoy Efren. Harvest. Mga signature na natin.
Ginagawa mo.
Pampalapit. Tika.
Hindi mo, kung lalipat tayo, lipat tayo.
Ha. Mukhang nagbabakbakan doon sa dulo. Hindi ako satisfied sa ganito na ano. Gusto ko yung nakikita ng mga katuloy natin na binibiwas. <laughs> Hindi na hawak. Plastic. Oh, dami talagang maliit. Oh. Muntik pang matama yung isa. Nadali na, nakawala pa. <laughs> Kailangan mo kasi makuha yan. Pulahan pa naman. Oh, <laughs> huli. <laughs> Nahuli ka rin. <laughs> Na muntik pang <laughs> muntik pang di mahuli.
Sabi nila, ang pagtsatsaga mo ay
Oh, may kaakibat na tagumpay. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Diyos ko.
Ginagawa mo.
Ay, nako talaga mga kachoy. Eh, nakajackpot din. Kung may tournament talagang ginawa dito ngayon, sigurado nanalo na tayo sa paliitan.
Sabi sa'yo, huwag kang mainip.
Grabe, size 8 yan. Tindi talaga ng pamiwas ko na to. May size 8, nakukuha yung one finger na. <laughs>
Wonder itlog.
Uuwi na yung mga taga-Calamba mga Laguna. Ay, hindi pa. Andun pa yung iba. Siguro isang jeep pa lang nauna. Merong naniniwala pa rin sa Wonder Ilog. <laughs> Yung isang jeep, di naniniwala. Kamuwi na yung ano siguro, yung isang bandang. Andito pa sila kuya. Oh. Nakailan na daw siya?
Wala. Kanina raw, kagatan ngayon, nawala.
Nawala rin doon. Ah, kaya pala nag-uwi na.
Wala rin. Sila.
Ansoy!
Ano?
Si amigo nandun to sa kangkungan.
Resign!
Nakarami na?
Patatlo eh.
Ah!
Puta na.
<laughs>
Laro ka kagat kina Joel.
Sila Joel yung marami. Kaya ng umaga.
Oo, laro ka kagat.
Umaga pala mga kasi kumagat.
Napunta sa ating eh.
Oh.
Maliliit na tilapia eh.
Dito may nadali ka? Wala.
Wala. Ay si ano. Sige pa rin nakakuha isa. Pulahan.
Oh?
<laughs> Ganda na huli ko. Oh.
Oo.
Ang ganda oh. Oh. Siguro na ano to. Oh.
Dahil, cooler, dala mo.
Di ba? Isa lang.
Asa? Yan lang.
Oh, di ba? Oh.
Mayroon pa eh.
Mayroon pa?
Dalawa, muray ka na pala eh.
Oh. <laughs> Dami-dami rin. Kaso wala kang video. <laughs> Kala ko si ano.
Ba't di ka nag-video? Aha! Nakaw!
Problema to. Paano mapaliwanag to?
Sayang.
Paano ko kaya ipapaliwanag to mga <laughs>
Paano ko panonoodin yan? Eh, wala ka palang video. Eh, tsak ma-i-upload mo yan bukas. O kaya, Martes.
Maliliit yung nahuli ko tapos malaki huli.
Ah,
Uwi na kaya?
hindi, lilipat.
Ah, lipat lang.
Sa Eco.
Ah, sa Eco Park. Di na daw wonder to eh. Kasi di nagbigay ng marami. Ilog na lang daw, hindi na wonder.
Naging tournament kasi.
Grabe, dami pa namang angler sana oh. Biglang dumawi kaninang umaga tapos pahapon wala na after lunch.
Naglaylo. May break time, napakalayo ng break time nila ay ano, tagal.
<laughs> Tagal.
Yan, uwi na yung mga taga ano mga toy, oh.
Laguna.
Taga Laguna. Talagang ay, pasensya nyo na mga toy.
Wala yata. Kasi kung meron yan, maghapon yan dyan.
Sana bumalik pa rin kayo.
Kasi kung meron yan, maghapon yan dyan.
Hindi, nung nakaraan alas 2 sila umuwi eh. Pero talagang grabe. Napakasulit. Ngayon talaga wala eh. Pero meron ano, merong iba na nahihirapan magbuhat eh. <laughs> Siguro nachamba nila yan daw eh. Eh tayo nga oh, kung nabidyoan lang sa akin sana. Ang ganda rin sana huli ko mga toy oh. I-upload ko na lang ito mga toy. Kahit huli natin maliliit, pero pag yung huli ko ngayon, malalaki sa loob. <laughs> Ang dami rin kaya oh. Oh. Ah, naka-anim din ako. Ay, pito. Pito rin. Mga ganito mga toy oh. Ito pinakamalaki ko. Oh. Diba?
Marami na.
Oh, mga, <laughs> meron naman master? Kayo? May <laughs> balik na lang ulit. <laughs> Nabawian tayo ngayon. Di nagpahuli si Wonder. Ayun mga master.
Shout out kay
Pagpasensya niya, walang gaano ano.
Master, shout out at walang dawi ngayon. Kaya lang ako nainganyo pumunta rito dahil yung mga vlog niya pinapanood ko talaga namang halos talaga hindi.
<laughs> Patay tayo. <laughs> Eh.
Kahit nung una pa naman nag-ano ka, di ba?
Oo nga eh. Oo.
Puno lagi ang cooler mo.
Ito nga maganda oh.
O yan, oh, meron naman siyang huli.
Oh.
Kaya lang talaga hindi tayo pinalad ngayon. Meron din siyang huli, oh.
Ayan.
Kaya lang, kita ko lagi yung huli niya. Puno lagi yan eh.
Uwi na kayo?
Subscriber mo ako. Kahit nung ikay bro, nung ikay nanghuhuli din eh, sa Pasig.
Ayun, thank you. Thank you, master. <laughs> Ay, kinakabiwas na.
Oo, shout out sa mga papaya anglers taga San Pablo.
Thank you, master. Okay.
San Pablo kami.
Yun, thank you. Oo nga, thank you mga master.
Oh, suportahan natin yung kanyang ano ha.
<laughs> Thank you, thank you.
Bawi na lang, bawi.
Roadchoy Fishing Adventure. Yan, napaka ano yan para
Thank you sa mga papaya anglers. Yun. Uwi na.
oo, uwi na kami.
Ayan, doon pala yun si masakyan nyo.
Oh, dalawang jeep, tsaka yung mga kotse doon.
Ayun, pagpasensya nyo na.
Roadchoy, salamat.
Sana wag lang ano, walang <laughs>
Shout out sa family ko sa Santa Monica, San Pablo. Fernando Pita.
Okay, okay. Thank you.
Roadchoy, salamat ha.
Yun, pagpasensya nyo na.
Ay, na pa kita hinahanap eh.
Oo. Sana magpadala, ano.
Ay, hindi.
<laughs> Update na lang tayo.
Babalik. Walang, hindi na dadala ang mga anglers.
Ayan, maraming salamat sa inyo mga master. <laughs> Siyempre si Kachoy Efren. <laughs> Kachoy, parang isa rin sa nadamay. <laughs> Di nagkagatan Kachoy. Pasensya nyo na talaga. <laughs> Ayan si Kuya Tony. <laughs> Buti pa si Kuya Tony kanina, rumatsada eh.
Naubos na ito eh.
<laughs> Nakauna. <laughs> Sa akin okay na to sa akin. Wow. Kung may video sana to, ayos na to. Napakainit na ba eh? Ay, na. Umuwi na sila.
Bawi bukas, pwede naman na mag-uwian.
Kakalungkot to ah. Pero meron naman na uli kahit paano ano. Yung iba nga lang, di nakakaano. Ayun, tayo, may dalag pa oh. Sarapan oh. Oh. <laughs> Nilitawan pa tayo ng dalag. Wala stick na yan. Yan, ingat kayo mga papaya anglers no, mga sa taga ano yun, Laguna, San Pablo, Laguna.
San Pablo.
Taga Mayay pa raw yung iba dun eh.
Hmm?
Grabe.
Taga?
Taga Mayay pa yung iba.
Majayjay?
Oo.
Oo. San Pablo, Majayjay, Nagcarlan.
Nagcarlan.
Iba, Nagcarlan.
Grabe, dami nila, dalawang jeep. Tapos di kaya sila kuya yung sa van, naka mga ano to, taga Marikina naman.
Kotse pa.
Ay sana maka harvest sila susunod na punta nila dito. Sana bumalik sila ano, tag-ulan na ano, para makabawi talaga sila ng sulit.
Eh baka naman hindi na umabot.
Ayun mga choy, lipat kami ni Kuya Vic sa ano, Grand Span. Sana mayroon doon kagat no. Tapos sila kasi ano, kay Efren, ibigay ko na lang tong huli. Kasi galing pa sila ng Cavite. <laughs> Nakakaisa pa lang sila. <laughs> Sila Kuya Tony naman nakarami naman to. Kuya Noel. Siya Kachoy, meron ka rin. Doon na lang.
Hindi na, ayoko. Meron pa akong ano, tilapia sa bahay.
Inibigay natin to. Kachoy, may lalagyan ka. Akin na.
Bibigyan ko ng lagayan.
Ha? Akin na. Ito na lang sa'yo.
Bigay mo na yan, dalhin para ano na.
Kasi lilipat pa kami. <laughs> Hindi ko naman ito kasi <laughs> maliit.
Lipat kami.
Ayun. Ay, puno yan dito. <laughs> Maliit lang pala lalagyan. Tama-tama, mayroong hilo to. Oh, di ba nakapuno ka na pa to eh? Maliit lang pala lalagyan mo.
4 liters na. Para sa'yo.
<laughs> Maliit lang pala lalagyan.
Puno na.
<laughs> Puno na agad. Dapat <laughs> maliit lang ba?
Ay ito, bigay mo na ito isa. Isama mo na ito isa dyan.
Dapat ano kasi yung mga ano man
Ha?
Oo, maliit lang itong box ko eh.
lang, 10 galon.
Joy, pasuyo. Paano bigay mo sa kanila isa? Isama mo na yun doon.
Ay, lipat tayo. Kaya
Yun.
Thank you.
yun.
Very, very much.
At susunod ulit. At pasensya na. <laughs> Sorry po sa mga ano natin dito, no. Hindi na tayo bumaba doon kila Jewel. Kasi ano eh. Akala ko Para din tayo makaistorbo yung <laughs> talagang walang kagat. Siyempre kila Kuya. Ang kila Kuya ano, Tony. Kuya! Kuya Tony, Kuya. <laughs> Salamat sa inyo. Kuya Noel, lipat kami sa ano, Grand Span. Oo.
Lipat kami, Grand Span.
Ayan, maraming salamat sa inyo mga toy. Ito yung fishing spot natin. Daming anglers pa rin sa dulo. Ayun sa dulo ay.
Ha?
<laughs> Asawa ni ano ni Kasi Efren.
Hindi, Bilibiran. Oo.
Okay, thank you.
Tama.
Thank you. Susunod ulit.
Subscribe lang, subscribe.
Okay, ni. <laughs> Salamat. Ayan, ang daming anglers mga toy, oh. Walang ano, pero yung ano lang umalis. Mga taga Laguna pa lang umalis. Kami lipat kayo mga toy. Yo, update na lang mga toy pagdating dun sa panibagong spot. Para magkaroon lang ng buhay kung sakaling mayroon dun. Apa. Thank you Kuya Noel. O yan, humabol pa kay ate oh. Di ba?
Oo.
Sino nagsasabing walang isda sa ilog? <laughs> Oh, ito pa kay Kuya Tony oh.
Nakauna ako eh.
Oh, <laughs> dami pala eh. Oh.
Ayan, oh.
Oh, grabe talaga.
Ano hito?
The master.
Dalag? Dalag yan. Oh.
<laughs> Ayan oh.
Ayun, ang laki ng dalag, oh.
Ayan, sila ate oh. Nagcamping lang dito mga toy.
Pero kanina,
Ah.
Yung sinasabi mo kanina na ano?
Hi Kuya ano, Noel.
lalaki dalag.
Kuya, salamat sa salamin. <laughs> Salamat. Salamat kuya. Mga toy, huli ni Katoy ano, Mark Hysin oh.
Ayun na. Punta kami na Pilipinas, ano?
Oh, yung dami pala.
Doon kami sa, tawag doon?
Ala ka oh. Oh. Lagpas kalahati itong ilang nasa ano to?
Doon kami sa Grand Span.
12 kilos eh.
Wala.
Oh, dami.
Dami ah.
Oh, dami. Yan, mayroon talaga mga toy, tapat-tapat lang sa Wonder Ilog.
Grand Span kami.
Ah, ayusin natin baka ano. Ayun mga toy. Dito kami sa Grand Span mga toy ni Kuya Victor. Ano si Kuya Victor? Ang di na ako mga toy nag-video. Nakaano na lang ako. Tatlo tapos si Kuya Victor nakaisa. Binigay na lang sa akin isang tilapia. Ayun, nangunguha na lang ako mga toy ng kangkong. Ang taba ng kangkong dito mga toy sa Grand Span. Yan mga toy, oh. Puro kasi yun, kangkungan yun. Bawal din mga toy. Dito lang tayo sa may ano, sa may wild kangkong. So yun mga toy, para na-update namin kayo no. Pagpasensya nyo na mga toy, yung i-upload yung ano natin sa Wonder Ilog kanina. Yun, maraming maraming salamat po sa mga nakabanding natin doon. Chris, Kuya Victor, Kuya F, si Kachoy Efren, tapos si Kuya Noel.
Yan. Si Kuya Tony. Yan. Mga taga Bayabas Anglers. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga toy. Yun, kuha lang ako mga toy ng ano. Pakita ko sa inyo mga toy yung ano, yung huli ko doon mga toy. Tatlo. Tapos si Kuya Victor na isa, binigay na lang sa akin. So yun lang po mga toy, <laughs> pasensya na upload natin. I-upload ko na lang po. Thank you so much sa inyo mga toy. Papakita ko sa inyo mga toy yung huli ko. Ayun mga toy, yung tataba oh. Kinuha ko lang yung mga talbos na talbos mga toy. Yung sulit na sulit. Ayan. Ay. Yan, naka-impake na rin si Kuya Victor. Kuya! <laughs> Ano na, uwi tayo?
Ano, may nadali ka?
Oo, <laughs> may nadali ko kangkong. <laughs> Ayan.
Ayun na.
Uwi na kami mga toy. Hindi na ako nag-video mga toy kasi ang tagal lang agad. Ayan oh. Tatlo sa akin tapos si Kuya Victor isa. Yan. Ah, tatlo lang pala.
Dalawa na sa'yo.
<laughs> Dalawa lang pala sa akin. Ito mga toy.
Wala.
Ito mga toy akin. Oh. Tapos kay Kuya Victor ito. Binigay na lang sa akin sa. <laughs> Payat.
Payat.
<laughs> Ang payat. Pero pwede na to. Pamprito ilagay sa ano, kangkong. Yan mga toy, maraming salamat sa inyo mga toy. Yan oh, dito tayo nagwakas sa ano, Grand Span. Rumisbak kami kaso matumal. Siguro sa tubig nga talaga, katulad dun sa Wonder Ilog. So yan po, bawi kami susunod, The Adventures. Kuya, bye-bye Kuya Victor.
Bye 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 bye. Up, yeah.
Bye po. Thank you.